Kanina, nakasalubong namin sa sasakyan, may dala-dalang bag, lalayas nga daw po siya. Sinakal daw po ng papa niya.
Hindi po.
Hindi po, hindi siya sinakal po.
Sinakal ka ng papa mo?
Opo.
Mm. Kaya, Nay, sinakal po ba siya? Hindi.
Hindi po eh.
Hindi. Madaling araw, sinakal ako ni Papa.
Ibig po sabihin, nandito po kayo nung umalis po siya.
Mm.
Tsaka sino po?
Maaga po, siguro mga 6 o'clock pagising niya.
Paggising po niya,
Tapos nauwi po siya ng alas 10. Sabi ko, anak, halika kumain ka na anak. At tapos maligo ka, no? Sabi ko gano'n, saka kakain. Tapos inom ka ng gamot. Tapos na pagtatalikod ko, sasandok ako, nawala na sa dini. Tapos hinahanap ko, nagtago lang siguro din eh. Tapos pag hindi niya na ako nakita, bumalik, kinuha yung bag. Naku, kako yung anak ko, andun na kako, umuwi na, may dalang bag. Tapos hinabol ko na, wala na, tumakbo na ng gano'n. Andun na kako yung anak mo, saan kako papunta? Di nila paggawi. Eh sabi ko naman doon sa kapatid, anak ako, bunso, habulin mo nga kako si kuya mo, hindi ko kako mahabol at para ako kakong hingalin ng kakatakbo.
May problema kung bakit siya ganon.
Mm. Eh, yun lang ang dahilan nung pinapapasok siya eh, pinapauwi ng teacher.
Mm.
Pinapaliwanag ko naman po sa kanya. Wala na, eh, ano lang. Tapos yung kagabi, nagsabihan nung ama, anak, huwag kang magaganyan, anak, no. Sama ka ikayo, huwag kang ikang gala ng gala. Baka kako mahimatay ka doon. Pinagsabihan nung ano, kahit di ka ikaw umiinom ng gamot, pag lagi kang takbo ng takbo dyan, eh, tapos eh, ang takbo niya hindi ba lilingon-lingon, diretso ang takbo. Hanap kami din sa may highway, ikot pa kami pa gano'n. Yung kahapon yung ama, eh, na maghapon din ang hinahanap. Tapos alas 3. Pamaya-maya yun, sir, uuwi na naman yun. Mga ano, kahapon eh, umuwi siguro yun mga alas 2.
Mm.
Umuwi.
Nakakalungkot ang mga nangyayari, no?
Opo.
Eh, naiyak nga po ako nung ano, nung kahapon kasi, "Anak, kako ano ba kinagalit mo? Nagagalit ka ba kako na hindi ka pinapapasok ni teacher?" Sabi ko, "Bawal naman kakong papasok ka doon." Sabi kong gano'n sa kanya. Sabi niya, ewan ko kung anong sinasabi niya. Hinayaan ko na din, hindi ko na din pinapansin. Sabi ko, "Naku, kako yung anak ko kako, parang galit lagi." Yung gano'n sa mga kapitbahay, "Naku, ganyan ang kako yung anak mo, Aileen," sabing gano'n. Hindi kako. Eh, papaano kako yung 'pag na ano, nandini na ako, sinasikaso ko na sila tapos, eh, sabi ko, "Masakit kako ulo ko," sabi kong gano'n sa mga kapitbahay ko.
Hindi, kung ganun man siya, hindi natin masisi yung bata. Kasi nga,
Opo, oo, hindi ko po masisisi, gano'n nga po.
depende kung ano yung mga nakita niya sa paglaki niya eh. Paano, anong nakapaligid sa kanya, paano siya lumaki.
Opo. Hmm.
Kaya siya ganyan eh. Wala namang ano, pero kung lumaki yan ng...
Sab kaya sabi ko nga sir do'n sa mga kapitbahay ko, siguro gano'n baka samot-samot na yung galit niya.
Hindi, kung lumaki naman siya ng ano, tamang pagpapalaki, hindi naman siya ganyan sana. Lahat naman, sabi ko nga sa inyo, di ba, kung ano yung lagay natin sa buhay, tayo din eh.
Hmm.
Kung may mga magulang na pinabayaan yung mga anak, talaga magkakagulo-gulo. Kaya ganyan.
Eh, sabi ko, eh, siguro ba sa kung naasikaso ko kako hindi kako ganyan yung anak ko ngayon, sabi kong gano'n sa mga kapitbahay ko.
Pero kung may bisyo man ng tatay, may bisyo man at ano man yung tatay, hindi na natin alam kung ano man. O... Pero kung nadidisiplina niya yung bata, napapalaki niya sa bagay, kung nakikita niya nga na may ganun din, wala din. Kunin mo nga yung ano, Kuya August, may ano tayo doon, di ba? Pakuha ko lang po yung ano, may dala po kami.
Buksan mo. Buksan mo.
Anong nangyari kay kuya mo? Wala, hinahanap namin.
Hindi ko po alam. Tumakbo po eh. Kagabi po eh. Pinag-ano po kami. Siksisipa.
Kagabi siya nawawala pa?
Hindi po, umaga pa lang. Ngayon
Hindi, wait lang po. Kagabi pa nawawala?
Meron daw po kumuha sa kanya eh.
Hindi, gusto ko linawin, kagabi pa ba nawawala?
Hindi po. Hindi po.
Kailan?
Mga madaling araw po siguro lumabas siya eh.
Madaling araw, gabi pa.
Oo. Kasi po, binubuksan niya po yung pinto eh.
6:00.
Kasi nga may problema. Ano mang problema, ba't nagkakaganon ang kuya mo?
Gawin ko po eh.
Dinaaway mo ba siya?
Hindi po, di ko na nga po inaano eh.
Hindi ka ba nalulungkot? Nawawala ang kuya mo?
Hinahanap hinahanap nga namin eh.
Nalulungkot po.
Ayaw, di namin mahanap eh. Kami-kami dalawa.
Nakita po namin nagdaan. Sabi daw po doon ng lalaki.
Nanlalaki siya?
Di po, naglakad daw po.
Sabi daw nung lalaki naglakad.
Ah,
Umano daw po, may dala daw po bag eh.
Hinahanap, hinahanap.
sige, ganito, Nay. Para hindi na kayo mag-alala.
Opo.
Kanina, nakasalubong namin sa sasakyan, may dala-dalang bag, lalayas nga daw po siya.
Oo. Mm.
Sinakal daw po ng papa niya.
Hindi po.
Hindi po, hindi siya sinakal po.
Magsisinungaling ho yung bata?
Pinapagsabihan lang po namin dyan.
Kuya John Ray, ayaw ko ng sinungaling. Sinakal daw siya ng papa mo.
Hindi po, ginano lang.
Oh, ba't kailangan mo magsinungaling? Oh, gusto mo bang maayos yung problema?
Si Jan Jan.
Ayan o.
Oo. Tito, akin na yung bag mo, Kuya August. Akin na yung upuan, paupuin mo dito sa tabi. Sinakal ka ng papa mo.
Opo.
Mm. Kaya, Nay, sinakal po ba siya? Hindi.
Hindi po eh.
Hindi. Madaling araw, sinakal ako ni Papa.
Ay, ewan ko, ay ako nakatulog na eh, nung, eh kasi yun ng ano na, nung nagwala na siya, yun na ano kami ni Ren, dalawa.
Tulog na po kami dalawa eh.
No.
Nalipungawatan ako, na parang bang nabigla akong gano'n, ba't ka ako tumayo dyan at nagalit.
Hindi po. Linawin ko lang po. Sinabi po ba sinabi po ni tatay sa inyo na sinakal siya?
Hindi po eh.
Ikaw, kuya, nakita mo na sinakal siya?
Kasi po, nag-aaway po kasi sila dyan eh.
Oh, hindi. Ang tinatanong ko, kung nakita niyo po ba na, nakita mo ba na sinakal siya?
Oo, kasi magkatabi kayo ni papa mo eh.
Alam ko yung madaling araw kasi po yun.
Opo, ilan na lang po tayo dito po.
Linawin mo, nakita mo ba na sinakal siya ng papa mo? Hindi ko marinig.
Oh.
Sinakal siya.
Ano ba, Joey?
Oh.
Nagdadungay kasi ako yun. Eto.
Ayaw ko nang nagsisinungaling.
Ba, nakita mo ba, John Ray?
Sila dyan, nag-aaway.
Hmm. Lalayas daw po siya, magpapaampon. Ano pong masasabi niyo doon?
Eh, yung hindi siya magpapano, eh, di na po kami.
Mm.
Inalagaan ko na sila eh. Eh, kahit na lagi akong tinawagan doon sa pinagtrabahoan ko eh, di, pwede na kako, hindi na kako po papasok ng trabaho kasi yung anak ko na lang kako asikasuhin ko.
Alam niyo kung bakit sila nagmumura? Naririnig po sa inyo eh. Tama po ba?
Tama naman ganun.
Oo.
Maririnig sa magulang, di kay daddy.
Kaya po sila ganyan. Tapos, iano natin, ganun sila. Kasi paano natin sila pinalaki? Kung araw-araw po, ganun yung naririnig nila, anong ini-expect, anong maasahan yung ano po nila, pagkatao nila?
Ako noon ganun, pero ngayon hindi na. Hindi na ako gano'n ng magsalita.
Ano, Kuya John Ray, sasama ko na yung kapatid mo.
Ay, hindi ko pa. Ay, wala naman ko.
Mm. Ayaw ko yung pinagtatanggol mo yung mali. Kasi yung mali, ayaw ng ating Diyos yung mali. Hindi tayo bibless ng ating Diyos kung mali ang ginagawa natin. Kung tama ang ginagawa natin, ibibless tayo ni God. Yun yung tandaan nyo.
Amen po.
Akin na nga mamaya yung ano.
Ha?
Gupitan ko yung kuko mo.
Tignan nyo, gugupitan pa yung kuko nyo.
Ano?
Eh, baka maipit yung kamay ko. Sana ba yung pinasil mo na? Yung nabubuo mo na? Ha?
Magaling po gumawa ng puzzle yan.
Oo, galing pala ng anak ko, ah, oh. Oh. Kita pala, eh, oh. Mm. Ikaw, nagugupit ka?
Hindi.
Gugupit ka ng kamay? Ha?
Hindi mo ano. Yung kabila mo pa.
Sasama ka kay sir?
O, di ba nabawasan o?
Ha? Yan?
Hmm.
Ha? Ano, sasama ka ba kay sir?
Hmm.
Ha? Sasama ka na? Para umano ka na, magaling ka na.
Yung mga binili ko pong gamot, nasan? Ako na po yung magpapainom muna.
Tapos kagabi, sir, di, hinanap ko rin gamot. Ewan ko kung
Nakainom po siya ngayon.
hindi po siya nakainom ngayon.
Kuya Mark, nakainom ka ngayon?
Ay, kung ay, ano ko mama.
Kaso hindi pa kumain.
Ay, kumain na po ako ng pasit po kagabi po.
Hindi, kain muna tayo bago mo mainom.
Kasi maluto.
Pero kahapon nakainom po siya.
Oo. Ang luto nga tayo, mama.
Straight siya kahapon ng ano, umaga.
Ayun din. Dala-dala mo yung mga binili ko ah.
Oo.
Oh, tama yan, ayusin natin sa bahay. Ay, mag-usap muna kayo ni mama mo ha, bago kita ano. Maya-maya alis na tayo, mag-usap lang muna kayo. Yung gamot mo dito.
Aba.
Tapos pagkakain dapat ano, inom ka na ng gamot. Nay, kayo, kamusta naman? Yung anong pakiramdam nyo, gustong sumama sa akin?
Eh, kahit na ano, sir, eh, malayo sa amin eh.
Masakit, ano po ba? May sakit naman po ba kayong anong pakiramdam?
Oo.
Gusto kong malaman.
Eh, kahit malayo sa amin, para lang sa ano niya, na gumaling na siya. At yung parang maano yung isip niya.
Sige, mag-usap po kayo ng anak nyo kasi para mapayuhan nyo, ano man.
Mm. Anak, magpakabuti ka doon, anak, ano. Susunod ka kay, ano, no, kay Tatay TechRam, no.
Sige po ka doon, kausapin ka ni mama.
Kabait ka doon. Huwag matigas.
Oo, ngayon ano.
Oo, huwag kang matigas ang ulo, no. Susunod ka kay Tatay TechRam, no.
Hindi mo na matagis sa ulo ko. Hindi mo na ko eh.
Oo. Eh, iba na ang ano mo doon. Iya, di ba yan ang gusto mong gumaling ka, no? Kasi wala ka din sa amin eh. Kaya ganun, parang gumaling ka.
May gusto kang sabihin kay mama mo, magpaalam ka na, magsabi ka na ng mga gusto mong ano.
Oo. Ipaalam na lang, mama.
Ah, wait lang, lagayan kitang mic. Kausapin mo si mama at saka yung kapatid mo, magpaalam ka na.
Oh, paalam na lang, mama. At saka, Jory, wala ka rin magagaso na nga sa ngayon. At yung mga kasama mo rin dyan, sa'yo pa talaga mahalaga pa talaga yung mga kasama mo dyan eh. Kaysa sa akin eh.
Tulad kagahapon, hinihilot-hilot pa talaga yung kanyang kasama eh. Sa mga pagsabi pa talaga ako, pagkita may kinakain ako kagahapon eh.
Ibig sabihin, hinihilot niyo yung kaibigan niya, ikaw hindi niya mahilot.
Ha?
Hindi ka niya mahilot, yung kaibigan niya mahilot niya.
Hindi po, eh, hinihilot niya po si Boss Dong.
Hindi po. Boss dong po.
Mm.
Kasi may sakit po yan. Eh, lahat mga bata, tatlong bata naghilot sa kanya ni
May sakit po kasi yun.
Mm.
Boss Dong. Papahilot ng ganun.
So, nagaso pa nga to po.
Mm. So paano? Sabihin niyo na lang kay ano, kay tatay.
So,
I-kiss mo na si mama mo.
Bait ka na ka?
Kiss mo si mama mo.
Pero,
Huh? Hindi makayakap yung mga... Yakapin mo si mama mo. Oh.
pagabait ka na, no? Pagaling ka doon, ano? Pagaling ka na.
Pero sa inyo, okay lang na eh. Baka labag sa ano nyo, sabihin nyo sa akin. Kung kayo pa rin ang masusunod kung labag sa ano nyo.
Eh, para lang po sa, ano, sa kanya naman din yun, sir, eh.
Mm.
Eh, pag dini kasi, hindi man din namin mapigilan pag gustong umalis, eh.
Mm. Hindi ka daw mapigilan umalis. Tama ba yun?
Eh, ano naman po kasi, isang taon kayo po yung mga po dyan.
Ba't ka hindi? Ba't di ka mapigilan mo umalis? Ano yung ginagawa mo?
Eh, tani yung ano pa kasi dyan sa ginagawa nila sa akin eh.
Mm. Paano, Nay? Para ano? Paano na lang ako kay tatay?
Opo.
Kay tatay kaya? O ano ba kaya? Hintayin natin si papa mo kaya?
Oo nga po, sir. Ano muna yung tatay niya. Hindi naman pwede akong mag-isip para sa akin naman.
Hmm.
Pag para sa kanya, kahit masakit man sa akin, pipilitin ko na lang din po.
Hmm.
Eh, para naman sa kanya yan eh.
Ano kaya? Hindi niyo ba siya matawagan para ano?
Junri, alam mo ba yung number ni papa mo?
Hindi.
Maganda mag-ano ka doon, no?
Friends ko naman yun sa Facebook eh.
Doon ka makikiano ka, makichat ka kay ano.
Patawagan mo muna.
O, patawag mo doon kay Ate Che.
Sabihin mo kasi si kuya, sabihin mo.
Kay Ate Che, ano, di ba ginagamit niya yung account mo sa Facebook?
Wala mo.
Ha?
Wala daw load sa Ate Chi.
Walang load?
Wala, di daw siya makakapag-chat.
Di mo na, di.
Punta na lang daw po sa may makapilapil.
Makapilapil.
Oo po, nandun po yun.
Ang Kuya Lito daw po.
Baka nakapasok ng trabaho kasi maaga pa lang umalis yun eh. Pag hindi siya nakapasok, umuwi yun.
Nag-stop yun.
Mm.
Papasok siguro.
Siguro ganito na lang, Kuya Mark Chan.
Ah.
Nay, Kuya, siguro ganito na lang kasi mahirap din na wala yung presensya ng papa mo. Dapat hintayin muna natin si papa mo.
Ah, sige po.
Okay lang ba hintayin natin? Okay.
Tingnan natin si Papa mo baka magkagalitan kami. Ba't kaya nag-desisyon kay hindi ko alam.
Mm. Pero welcome ka doon, Kuya. Kasi gusto ko maano ka nga.
Maganda dun.
Mm. Gusto ko matutukan yung ano mo, yung pag-aaral mo.
Oo.
Mm. Basta naging mabuti ka, naging masunurin ka sa mga matatanda sa'yo, lalo na sa mga gagabay sa'yo, kasi magiging pangalawa mo akong magulang.
Opo. Opo.
Okay? Ang mga sumusunod sa mga magulang ay binibless ni God.
Opo.
Gumaganda yung buhay. Okay? Kaya susunod sa mga magulang, sa akin, kung ano yung mga bawal, susundin. Kuya Mark. Okay?
Opo.
Okay. Mahal kita, mahal ko kayo, kaya gusto ko yung pangarap mo, lalong-lalo na yung pangarap mo, gusto mong gumaling at makapag-aral para mabago yung buhay nyo. Yun yung doon ko tinitignan to. Kasi ayaw ko nang tumumba ka sa daan. Ayaw ko na mangyari yun sa'yo, yung matumba ka. Baka kasi tumumba ka susunod, di natin alam, baka saan tumama yung ulo mo.
Pag hindi kasi ako sa dumada pag linggo, nagsisimba kami.
Mm.
Kaming tatlo. Habang yung ama nandun sa palengke nagtatrabaho.
Mm.
Yan, lagi ko silang kasama-kasama. Eh, linggo lang anak ang ano natin sa Panginoon, sabi kong gano'n.
Mm.
Yun man lang, isang beses eh, magsisimba tayo. Eh yan, nagbibihis, sapatos, sige mama.
Mm.
Punta na doon ka, sige mama, simba tayo.
Mm.
At sa ere, minsan pinipilit ko pa magsisimba. Hindi anak, puro laro na lang.
Mm.
Kailangan tayo, maano tayo sa Panginoon, sabi kong gano'n.
Mm.
Para kako yung lahat ng mga bad spirit sa atin matatanggal.
Mm.
Para maano yung isip natin.
Eh, kaya ginagawa, sabi yung mga kapitbahay, ay, ngayon palang mag-ina, nagsisimba.
Mm.
Eh ako, kaya lang ako'y panahon namin sa Panginoon na araw na linggo eh.
Oo.
Sabi niya, dapat ikaw, sama mo rin yung ama. Eh, busy ka ako eh. Kahit sabi niya ng mga kapitbahay, kahit na ikaw busy, may araw din yung magsisimba.
Oo.
Di tayo natin kalimutan yung Panginoong Diyos.
Mm.
Sabi ng mga kapitbahay.
Ganito na lang, Nay, para makahabol kami doon sa isang mission namin.
Oh.
Puntahan muna namin yun, Kuya Mark. Tapos, pero baka gabihin na kami, bukas na tayo mag-usap. Okay lang ba na bukas na lang?
Sige po.
Pero kung may takot ka dyan, hindi kita iiwan. May takot ka ba na iiwan kita? O okay lang ba na balikan kita bukas? Gusto kong malaman.
Sige po, okay lang po.
Okay lang na maiwan ka muna. Bukas na kita babalikan.
Ah.
Pero wala kang takot na baka masaktan ka ni Papa sakalin ulit. Wala naman.
Ano?
Parang nalungkot ka. Pabalik ako.
Okay po.
Basta, Kuya Mark, sabi ko nga sa'yo hanggat kaya ko yung pagtulong sa'yo gagawin ko.
Ah.
Kasama mo ako. Kasama mo ako sa pangarap mo. Basta sabi ko sa'yo, huwag magbabago yung pangarap mo.
Ah.
Yung pangarap mo na gumaling, ha?
Na-engineer po. Ang gumaling po.
Gumaling at
Engineer po.
o makapag-aral, di ba? Okay, yun yung gusto ko, dapat huwag magbago yun.
Oo.
Okay? Shake hands tayo. Huwag magbabago yun. Okay?
Ah.
Okay lang na aalis ako, walang mananakit sa'yo.
Ah.
Nandyan naman si Mama. Sumbong mo sa akin si Mama kung aayaan kanyang sakalin ka ni Papa mo at saktan ka, okay?
Sige po.
Hmm. Kayo naman daw po kasi wala namang pananakit pero puro ganun. Tamang may mga sermon pero wag pasigaw, wag ano, wag...
Eh, hindi po sir, hindi ko siya sinisigawan. Mahinahon ang sinasabi ko sa kanya, anak.
Mm.
Para ka ako sa kabutihan mo, gusto kang gumaling. Huwag ka, pag sinasabi kong huwag kang umalis.
Mm.
Kasi napahirap naman kako anak, lagi akong habol ng habol sa iyo diyan. Sabi kong gano'n.
Makikinig kay Mama.
Eh, ayaw kasi niya ako pakinggan eh.
Oo.
Nere, anak ko. Hindi.
Oo.
Kaya yung mga kapitbahay namin dyan, ayaw mo na ikaw, ayaw kang pakinggan.
Tsaka yung
Mm. So,
so nga na po, yung mag-umaga pa lang naman po ng madaling araw lang po niyan.
mm.
Eh, kasi nakanahiga na lang po ako dyan sa gilid ng puno yan po.
Oh.
Eh kasi nga ginawa sa akin, hinambalos naman ako sa likod ko naman.
Sino?
Yung si Papa.
Tignan mo na. Ay, hindi na yata kita iiwan.
Hinambalos ako talaga po eh.
Kaya nagtaka.
Si John Ray sinasaktan.
Kasama niya rin po sa pagtulog ng madaling araw po.
Paano? Kasama sa?
Hindi po, natutulog po ako nun eh.
Sa pagtulog rin po.
Pagtulog kayo ni Papa mo.
Opo.
Saan siya natutulog?
Sa gitna po siya.
Ah, okay. Kala ko dito lang sa sahig.
Dito po lagi natutulog.
Sa akin lagi tumatabi yan eh.
So,
Dapat nga,
Doon nung, din si yung papa, din si Mark John, diyan si John Ray. Eh, din ako sa may gilid.
hindi ko mabilan ng double deck kaTechRam kasi nga may plano sana ako kaya lang wala akong nakikitang ano eh. Kaya lang alam niya na siguro kaTechRam anong ibig ko sabihin. Hindi ko mabilan ng double deck kasi nga may plano na mas maganda. Kasi wala akong nakikitang maganda. Pasensya na po kung sa ano. Kay tatay, dapat kasi number one lahat si tatay. Dun dapat uhugot tayo lahat kay tatay.
Mm.
Dun nakikita lahat yung ano eh.
Mm. Mm.
Para Kuya Mark Chan, okay lang. Habol kami sa mission namin.
ah,
Okay? Huwag ka na aalis. Kakain ka, inumin mo yung gamot. Gusto ko muna kasi mag-usap kayo ni Papa mo. Kayo-kayo. Ha? Nawala ako. Okay, tapos mag-uusap tayo bukas. Okay?
sige ba, sige ba.
Okay. Oh, shake hands tayo. Welcome po. Bukas na lang po. Kunin ko muna to. Siguro, Nay, pagluto niyo sila o makakain siya para makainom po ng gamot. Ha? Ako na po.